Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Happy Wednesday sa atin. Ito, nag-ano ako ng harina. 1 and a half cup to. Tapos 1 and 1/2 tablespoon din ng ano, ng baking powder. Tapos konting asin. Tapos 1 cup ng asukal. Tapos yung tubig, tansya-tansyahin nyo na lang ka-chubs hanggang maging ganito yung consistency niya. Kasi madali na lang naman magdagdag kung ano, kung medyo masyado pa siyang tuyo. Kasi gagawa ako ng maruya. Yan yung aming kakainin ngayon. Yung maruya na wala namang kinaalaman sa almusal. Eh gusto ko lang kumain, tinatamad na naman ako magpunta doon sa bakery. Yan, mag-aano ako ng ano, ng maruya. Gagawa ako ng maruya. Para ano, meron kaming makain. Ayan, pinagpatong-patong ko lang yung saging. Tapos nilagyan ko nitong ano, mixture butter. Ayan, nilagay ko dyan. And then, ayun na siya. Ganun na yung magiging ano niya. Gamitan nyo na lang ng ano kung walang dahon. Gamitan nyo na lang ng platito. Ayan, tapos pag ano na, itutulak mo na siya doon sa ano, sa kawali. Magiging ganito na siya. Mamaya babalik rin natin yan. O, ayan na ka-chubs, yung ano, yung outcome ng ating ano, ng ating maruya. Ayan o. Siyempre, binudburan natin ng asukal dahil yun naman talaga ang ano ng ano, ang maruya. Kain tayo, almusal na meryenda pa. Kung nagustuhan mo yung video, nagustuhan mo yung paggawa ng maruya o gagawa ka ng maruya, try mo mag-subscribe, mag-like, mag-share. Maraming salamat. Happy Wednesday sa atin. Thank you for watching. Ayun lang.